Kumusta mga bossing? Maayong buntag sa atong tanan diha. Ani natay nakita nga ko ano karon ako napansin. Akong mga baby stag. So naa siya fowl pox or bulutong. So ato na siyang tambalan karon. So dali ra kay na siya mga boss. Kanira akong gamit mga boss oh. Kana ra. Pero may i-direct lang nato na siya pahid. Buntag ug hapon kung naa kay mga bakante nga taas-taas kay bakante nga oras. So ato ra na siyang i-direct og pahid mga boss kung asa dapit ang naay apektadong bahagi no. Before nimo i-apply dapat hugasan sa nimo na siya or uh, limpyuhan ang kanang naay fowl pox, tapos paughon, tapos applyan. So sa pag-apply mga boss, pwede ra ka mogamit og cotton buds, cotton or kamot. So akong gigamit mga boss, uh, gikamot ra nako na siya kay para dali ra no. Eh gamay ra man pod. So kung ang fowl pox mga boss o kanang uh, bulutong naa sa naong, so ampingin ninyo mga boss nga dili mo adto sa mata ang kanang uh, gi-apply ninyo nga tambal no, kay sensitive kay na ilang mata. Mao ni mga boss ang akong usually ginabuhat kada buntag. Adisir ko magpakaon, uh, ako sana silang gina-check no kung kinsa ba ang naay mga gipangbati or sama ani nga mga cases nga naay bulutong para matambalan na dayon nato. So after ana mga boss, pagkahuman og apply, ato sa nang paughon adto sa ato ibalik sa kulungan. So daghan kayong salamat mga boss and God bless.